A day in my life bilang nag-iisang cute sa pamilyang to. Uy, gusto niyo yon? Maaga nga ako ginising ng mama at papa ko dahil gagala nga daw kami. At sobrang happy ko nga dahil basta sa galaan, lagi akong on the go.
Uy.
Pero lintik na yan, dito lang pala kami pupunta at papagurin na naman nila ako. At ito naman mama ko, tuwang-tuwa sa paglaro sa akin. Akala niya siguro natutuwa din ako. Di niya alam, pinagbibigyan ko lang siya, baka di niya ako bibilhan chimkin. Pero nakakapagod talaga, mga friend, na magpanggap na di ka naman talaga masaya. O ayan, maglaro ka mag-isa dyan, mama, at ako'y pagod nang magpanggap na masaya. Di man lang kayo nagdala ng pagkain, kaya ito na lang mga damo kakainin ko, mas healthy pa. O siya, mga friend, hanggang dito na lang muna dahil hanggang sa paglawit ng dila ko gusto pa nilang videohan para mapahiya sa inyo ba. At ako nga pala si Pixie at nagsasabing God bless everyone!